Yung Absolute Divorce Bill. Ha? Narinig nyo naman siguro ito kahapon. Absolute Divorce Bill approved on third and final reading by the House of Representatives. So pasado na po ito sa Kongreso. Yung boto nito, 126 voted in favor of the measure and 109 voted against it. Ang 20 po nag-abstain, okay, sa Absolute Divorce Bill. Paulit-ulit ko na sinasabi sa inyo noon pa man, research ko na ito, nung mga siguro 90s, dalawa na lang pong bansa sa buong mundo, hindi lang sa Asia. Dalawa na lang pong bansa ang walang absolute divorce bill. I think that was Chile and the Philippines. Ngayon, several years, matagal na siguro, in a few years, 90s din, yung Chile nagkaroon na ng divorce bill. So, tanging Pilipinas na lamang po ang walang absolute divorce bill sa buong mundo. Tanging tayo na lamang. Okay. Pati nga po sa Vatican City, kung saan nandun ang Santo Papa, merong divorce. Meron. At narinig ko yan kay PIO Dong Mendoza kahapon. Ay, yung ini-explain niya dun sa Biblia. Hindi ko na natandaan, Matthew blah blah. Okay. Na nasa Biblia po ang salitang divorce. Yaon po yan, order po yan sa Biblia. Yaon yan sa libro, sa New Testament. Kasi po, kung bakit ko alam ito, 90s din, naghiwalay ako sa una kong asawa, yung pinakasalan ko. So kung tutuusin, ilang taon na akong, ano ngayon, 20, 20, 24, siguro mga 30 years na akong hiwalay. At marami na rin akong, legally separated pala ako doon kasi nag-file ako ng annulment, di naman na-approve. But ang legally separated, oo, mahiwalay kayo, pero hindi ka pwede mag-asawa. Oh, yan ang piga-apod na komplikasyon. Mga kaartihan. Oh. So yun ha, kahit po yung, ang matatandaan ko lang yan sa Biblia, kasi nagbabasa ako noon ng Biblia. As simple as this, ay hindi ko na pahahabain pa. Pag hindi mo na kaya ang ginagawa ng asawa mong babae ha, hindi lalaki ang sinasabi doon sa Biblia, babae. Stated yan. Pag hindi mo na kinaya ang asawa mong babae, maribukon, et cetera, et cetera, na may ginibo kung ano-ano. Bako pa ngani adultery ha. So, bako siya maray na kaibanan, bako siya ulirang asawang babae, ha? Ulitin ko, babae, hindi lalaki. Ang nakalagay doon sa Biblia, oh, if your woman is blah, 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 divorce her. Okay. Ganun lang kasimple. Bakit ko minention yan? Kahit sa Biblia po, nakasaad doon, kung hindi mo na kaya asawa mo, i-diborsyo mo na.
Anyway. So, yun po, ha. Ano, pag naaprubahan ba ito, eh, magpa-file ka na ng divorce sa asawa mo? Importante po ito, lalo na po ito sa mga abuse. Yung mga abuse ng babae. Yung mga sinasaktan, yung physically abused na babae, no? Oh, at kung mayroong physically abused na babae, nako! Mas marami po ang physically abused na lalaki. Ay, nako. Ang babae kasi, physically abused, igwa. Verbally abused, bako masyado. Ta an mga lalaki, bako man mga maribukon. Minasilintsyo na baga. Pero ang lalaki, physically abused na, pigbabarabad ki kaldero, titamaan sa payo. Physically abused na lalaki, verbally abused pa. Mga maribukon baga an agom na babaeng iba. Oh, bako man gabos. Perminti an naribok. Pag maribukon ang agom nindo, dai kamo pigtatawan ki peace of mind. Saro yan po sa pwedeng basihan para i-divorce na nindo an agom nindo. Senyales na yan para i-divorce mo na. Okay. Okay. O, napag-usapan lang natin. Again, yan po, ha. Magandang umaga, Julius Manahan po. Simpleng usap, ay, simpleng usap. Pag-usapan natin. Yun yung programa ko sa kabila, eh. Pag-usapan natin, hatid po sa inyo ng Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix at ng Best Cafe Gold 20-in-1 Coffee with Herbal Mix. Hatid din po sa inyo ni Honorable Governor Edwin Boboy Amor. Dito lamang sa Pasalinggaya Radio sa Casiguran at sa New Gen FM dyan sa Bulan.